Paano nga ba natin malalaman na tayo ay sinusubok ng Diyos? Sa ating buhay, hindi natin maiiwasan ang mga pagsubok. Sa gitna ng mga ito, madalas nating itanong kung sinusubok ba talaga tayo ng Diyos o sadyang nangyayari lamang ito. Normal sa mga Kristiyano na subukin ang ating pananampalataya. Kaya paano natin malalaman kung tayo ay talagang sinusubok ng Diyos? Number one, pagsubok ng Diyos sa pamamagitan ng mga problema. Isa sa mga paraan para malaman kung sinusubok tayo ng Diyos ay sa pamamagitan ng mga problema. Ang mga problemang ito ay maaaring iba't iba tulad ng pinansyal, kawalan ng trabaho o kahirapan. Pwede rin sa relasyon, problema sa pamilya, kaibigan o asawa, sa kalusugan, kapansanan o pagkawala ng mahal sa buhay. Kasama rin po dito ang emosyonal, depresyon, pagkabalisa o kawalan ng pag-asa. Pero mga kapatid, sa gitna ng mga problemang ito, sinusubok ng Diyos ang ating pananampalataya kung tayo ba ay mananatili sa Kanya kahit mahirap. Tayo ba ay susuko na lang o lalapit sa Kanya? Ang mga problema ay hindi lamang parusa, kundi pagkakataon upang lumago sa pananampalataya at maging mas malapit tayo sa Kanya. Sabi po sa James one verse two to three, Mga kapatid, magalak kayo kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Dapat ninyong malaman na nagiging matatag ang inyong pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. Ang mga problema ay mabisang paraan para po tayo ay masubok at masukat ang ating pananampalataya. Hindi lubusang makikilala ang isang tao sa panahon ng kasaganaan at magagandang pangyayari sa kanyang buhay. Ngunit sa panahon ng pagsubok, doon makikita ang tunay na pagkatao at kung gaano katatag ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Doon malalaman kung ang ating pananampalataya ay tapat at dalisay. Kapatid, tinitingnan ng Diyos kung paano natin haharapin ang mga pagsubok at kung paano tayo magtitiwala sa Kanya. Ito ay dahil meron tayong kalayaang pumili o free will kung ano ang gusto nating gawin. Ibig sabihin, maaari tayong magtiwala sa ating sarili o magtiwala sa Diyos. Kung minsan, kailangan nating dumaan sa mga bagay na ito upang mapalapit sa Diyos at tumawag sa Kanya. Tatawag pa kaya tayo sa Diyos kung ang buhay natin ay perpekto at walang pagsubok? Ito ay dahil madalas kung hindi pa tayo daraan sa mga pagsubok, hindi pa po natin siya maaalala. Ikalawa, pagsubok ng Diyos sa pamamagitan ng mga pagkakamali at pagkabigo. Sa ating paglalakbay sa buhay, hindi po natin maiiwasan ang mga pagkabigo at mamali ng landas. Ito ay mga karanasan na maaaring magdulot ng sakit, pagkabigo at pagdududa sa ating mga sarili. Pero paano kung ang mga pagkabigong ito ay hindi lamang mga simpleng pangyayari, kundi mga pagsubok mula sa Diyos? Ginagamit ng Diyos ang pagkabigo upang hubugin ang ating karakter, palakasin ang ating pananampalataya at ihanda tayo para sa mas malaking responsibilidad.
Sa pamamagitan ng mga pagkabigo, natututo tayo, nagtsatsaga at umaasa at nagpapasalamat sa Kanya. Nais po ng Diyos na tayo'y magtagumpay, pero minsan hinahayaan niyang maranasan natin ang mga pagkabigo upang matuklasan natin ang ating potensyal o mas makilala ang ating mga sarili. Madalas sa pamamagitan ng mga pagkabigo, nagkakaroon tayo ng mga realisasyon. Kung hindi tayo dadaan sa pagkabigo, hindi pa natin mapapansin ang mga magagandang bagay na naghihintay sa atin. Bawat pagkakamali merong ipinapakita ang Panginoon at sa pamamagitan nito, mas nagiging matatag tayo. Maaaring isipin ng mundo na ang mga pagkabigo po natin ay mga masasamang pangyayari sa buhay. Ngunit dapat nating tingnan ang mga ito bilang pagkakataon na magbubukas ng pinto patungo sa tunay na tagumpay. Minsan po may mga tagumpay na hindi tunay. Akala ng iba nagtagumpay sila, pero ang totoo, kailangan nating magkamali upang magtagumpay at maranasan ang tunay na tagumpay. Ang failures ang nagtuturo sa atin at kailangan nating madapa para matuto tayong muling tumayo. Kapatid, pipilitin ba nating magpatuloy o sumuko na lamang? Tandaan na ang Diyos ay sinusubok tayo upang dumalisay tulad ng ginto. Sabi nga po sa First Pedro one verse seven, ang ginto bagamat nasisira ay pinapadaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayon din naman ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kaysa sa ginto ay sinusubok upang malaman kung ito'y talagang tapat. Sa gayon kayo'y papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw na mahayag si Jesucristo. Ikatlo, pagsubok sa pamamagitan ng pagkawasak. Isa sa pinakamahirap na pagsubok natin ay ang pagkawasak ng ating puso o makaranas tayo ng emotional na sakit. Kapag ang isang tao po'y nabigo, siya po'y nawawasak, nasasaktan o nasisira. Ito ay maaari sa pamamagitan ng pagkasira ng relasyon, bagay o pagkatao. Mahirap itong buuhin muli, ngunit hinahayaan ng Panginoon na maranasan natin upang mas makita natin ang ating layunin sa mundo at malaman ang kanyang kalooban. Sa ganitong paraan, malalaman natin ang biyaya ng Diyos na siya lamang ang makapagpapagaling at makapagbubuo muli sa atin. Hahayaan niya tayong masaktan upang hanapin natin ang pagpapagaling mula sa Kanya. Kapatid, tandaan mo, huwag hayaan tuluyan kang mawasak. Lumapit ka sa Kanya, hindi sa alak o sa iba pang mga bisyo o pansamantalang kaligayahan para makalimot lamang. Ang pagkabigo ay hindi parusa kundi biyaya para sa second chance. Sa pamamagitan ng Panginoong Jesucristo, pwede tayong mabuong muli. Minsan sa pamamagitan ng sakit at pagkawasak, mas nagiging malinaw sa atin ang direksyon na nais ng Diyos para sa ating buhay at ang kanyang kalooban na mas dakila kaysa sa ating sariling kagustuhan. Ikaapat, ang mga himala. Ang mga himala po ay hindi lamang biyaya kundi isa ring pagsubok sa ating pananampalataya. Kapag nakakaranas o nakakakita tayo ng himala, sinusubukan tayo ng Diyos kung maniniwala at susunod pa rin tayo sa Kanya. Alam naman natin na ang mga himala ay malinaw na nagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos na lampas sa pangunawa natin.
Makikita po natin sa Biblia na kahit maraming himala ang ginawa ng Diyos para sa mga Israelita, marami pa rin ang hindi sumunod o naniwala. Ito nga ang sabi sa Exodus sixteen verse four. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Pauulanan ko kayo ng tinapay mula sa langit. Araw-araw palalabasin mo ng bahay ang mga tao para mamulot ng kakainin nila sa maghapon. Sa pamamagitan nito ay susubukin ko kung susunod sila sa aking mga tagubilin." Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang paggawa ng himala ng Panginoon. Ang mga himalang ito ay maaaring paraan niya upang subukin ang ating pananampalataya. Mahalaga na pagkatapos ng himala, ang kasunod po nito ay ang pagsunod natin sa Panginoon, tulad ng ginawa ng mga unang alagad. Ang bawat himala ay dapat magpatibay sa ating pananampalataya at magtulak sa atin na sumunod sa kanyang kalooban. Kaya kapag nakakaranas po tayo ng himala, ito'y pagsubok sa ating buhay at paalala na ang Diyos ay aktibo sa ating buhay at hindi niya tayo pinababayaan. Sinusubok nito kung patuloy tayong maniniwala sa kanyang presensya. Ito'y nag-aakay sa atin sa pagsisisi at pagtalikod sa ating kasalanan at sa halip sumunod sa Kanya. Sa pamamagitan nito, inaanyayahan tayo ng Diyos na mas lumapit sa Kanya at magkaroon ng personal na relasyon. Ito ay pagsubok kung pipili nating palalimin ang ating ugnayan sa Kanya. Panghuli, sakripisyo. Ang sakripisyo ay isa sa pinakamakapangyarihang paraan na ginagamit ng Diyos upang subukin ang ating pananampalataya at pagsunod. Hindi ito para pahirapan tayo, kundi para sa mas malalim na layunin. Sa pamamagitan ng sakripisyo, sinusukat nito kung ano o sino ang tunay na pinakamahalaga sa ating buhay. Kung handa tayong isuko ang isang bagay na mahalaga para sa Diyos, ipinapakita nito na siya ang ating pangunahing prioridad. Halimbawa po sa Genesis, alam natin kung paano sinubok ng Diyos si Abraham. Napakatindi ng pagsubok na iyon sa kanyang pananampalataya. Inutusan siyang ialay ang kanyang kaisa-isang anak na pinakamamahal. Pero nakita natin na kahit sobrang hirap ng pagsubok na iyon, sinunod pa rin niya ang Panginoong Diyos. Iyon ang pinakamatinding sakripisyo kay Abraham. Sa pamamagitan din ng sakripisyo, tinuturuan tayo na bitawan ang pagkakapit natin sa makamundong mga bagay at mas ituon ang ating puso sa Diyos. Sabi po sa Mateo nineteen verse twenty-one, sumagot si Jesus, kung ibig mong maging ganap, ipagbili mo ang lahat ng iyong ari-arian at ipamahagi sa mga mahihirap, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod sa akin. Kapag nagsasakripisyo po tayo, kailangan nating magtiwala na ang Diyos ay magbibigay ng mas mabuti o mas dakilang plano para sa atin. Ito po'y nagpapatatag ng ating pananampalataya. Ang sakripisyo ay nagpapakita kung gaano talaga tayo sumusunod sa Kanya. Madaling sumunod kapag walang problema, pero ang tunay na pagsunod ay nakikita kapag kailangan nating isakripisyo ang isang bagay na mahalaga para po sa atin, para gawin ang kalooban ng Panginoon. Halimbawa rin, sinunod po ng Panginoong Hesus ang kalooban ng kanyang Ama, kahit na ito'y nangangahulugan ng pag-alay ng kanyang buhay. Hindi sinusukat ng Diyos ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng ating yaman, pinag-aralan o estado sa buhay. Ang tinitingnan niya ay ang nilalaman ng ating puso at ang lalim ng ating pananalig sa Kanya. Ito po ang tunay na sinusubok sa atin. Tulad ni Abraham na pinagpala matapos ang matinding pagsubok, tayo rin naman po ay tatanggap ng mga pagpapala Kapag napagtagumpayan natin ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Sabi nga po niya sa kanyang mga salita, pagkatapos nating magtiis sa loob ng maikling panahon, ang Diyos na siyang pinanggagalingan ng lahat ng pagpapala ang siyang magbibigay sa atin ng kagalingan, katatagan at lakas ng loob at isang pundasyong hindi natitinag. Siya ang tumawag sa atin upang makibahagi tayo sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kasama ng Panginoong Hesukristo. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.